Ayun mga kababayan, no, si tatay nakita namin. Saan kaya pupunta? Nagtitinda siya ng ano? Tuba? Tuba ba yan? Umuulan yan mga kababayan. Saan kaya siya magtitinda? No?
Tuba siguro.
Kausapin nga natin.
Ay, naalok-alok niya yung tuba.
Naalok-alok niya. Tuba yan, hindi. Suka siguro.
Parang may hinahanap sa daan, no?
Hindi, nagtitinda. Nakabingga eh. Kausapin natin, tignan natin. Ayos mo doon. Ingat ka lang ha. Yan, kausapin natin mga kababayan. Kasi mukhang matanda na eh.
Ayun, tumigil doon.
Matanda na si tatay.
Pwede siguro doon.
Ay lolo. Eh, kaya lang nandyan siya sa property nila eh. Kailangan doon sa hindi property. Dito alam muna. Abangan natin. Sabi mo may ano. Ayun. Kanino kaya siya mag-aalok? No? Tignan lang muna natin kung anong ginagawa niya. Pero ano yung suka, no? Pero may mga ano-anong laman ng sako niya.
Naayos niya.
Naayos niya.
Naayos niya yung parang higaan.
Sipag naman ni Lolo kahit umuulan, hindi niya mabuhat. Hindi, kaya niya yan.
Angat tayo.
Saan kaya siya abante? Tignan natin. Pag umabante, puntahan natin.
Hindi mabuhat eh. Kawawa naman. Oh.
Hindi naman kasi pwedeng lapitan dyan kasi tayo natin ano. Binabalance niya.
Hindi niya maangat.
<clears throat> Hindi.
Ayaw na mag...
Hinahanap niya yung magandang ano, balancing. Pero ang tanong, saan kaya galing si Lolo, no? At saan pa siya pupunta?
Ay, napapabigat yung tuba na dala.
Ah, binitbit na lang niya.
Tuba ba yung suka?
Suka na yan.
Tungkod ko siya.
Tawagin mo. Pwede dito siguro. Saan dyan?
Oh. Nakasako, no? Saan natin siya pwedeng harangin?
Doon pa banda.
Doon sa silong ng kahoy.
Ayan na, ayan.
Ayan na.
Saan kaya doon?
Hindi, dito. Oo. Ano yung tinda mo? Ah? Ay, suka.
Pero, suka iro.
Ah? Ano yung suka, Iro?
Oh, kaong.
Kaong.
Oh.
Oh, ayun nasa sako.
Mangga.
Mangga.
Oh.
Binibenta mo rin.
Oh.
Anong mangga? Ibaba mo tayo. Tignan ko nga.
Yan na yun.
Ay, Indian mango.
Oo, matamis.
Napansin ko kasi tayo, tinutunog-tunog mo sa bahay.
Ha? Oo.
Oo.
Eto.
Saan galing yan, tay?
Sa Indang.
Sa Indang?
Oo.
Malayo ba yun dito?
Ha?
Malayo dito?
Malayo.
Malayo? Nilalakad mo lang?
Di yan lang sa kwan.
Oo.
Dito sa pagkakataon.
Bakit nagtitinda ka tayo umuulan?
Eh, kanina may hindi na ulan.
Po?
Hindi pa kanina ulan.
Ay, kanina hindi pa naulan.
Oo.
Ay, hinog na tay.
Oo. Matamis yan.
Oo. Pwede pa ba to?
Oo, napaka. Wala naman kunya, ang balat lang talagang gayon pagkahinog na.
Oo. Ito, ganun din?
Oo.
Parehas lang?
Oo.
Hinog na yan, tay.
Masarap yan. Matamis. Gusto tikman mo.
Oo. Ganun din to?
Oo.
Patingin. Gusto ko yung hilaw, tay.
Ay, wala.
Kasi umulan na, baka...
Hindi yan, kwan, hindi makakaano. At ako'y nakakain din may ganyan eh.
Oo.
Isa mga bata.
Bakit ka nagtitinda, tay? Asan ang mga anak mo?
Nasa abroad, ang dalawa.
Nasa?
Nasa abroad ang dalawa.
Nasa abroad?
Oo.
Ah. Eh, bakit nagtitinda ka? Eh, nasa abroad na pala.
<laughs> Eh, ako bihasa talaga magtinda.
Ha?
Bihasa talaga ako magtinda.
Oh. Dapat sa bahay ka na lang, lo, kasi
Ako, eh, ako'y
saan mo pinagkukuha to, lo? Tama na.
sa Indang.
Sa hindi, ibig ko sabihin, sarili mong puno?
Oo.
Oo.
Wala lang yan.
Upo ka tayo, upo ka. Magkano to?
Ang sulong ko kahapon, 30 isang ganito.
Oo.
Ngayon,
Hinog na.
50 na lang dalawa.
50 na lang dalawa.
Oo, ayan.
Eh tapos to,
Gayon din. Gayon din.
50 din.
Oo.
Sige.
100.
Ha? 100.
100.
Ito.
Ito pa.
Oo.
Oh, ayan.
150.
Oh, eto pa. Miski tikman mo, hindi makakano.
Ha?
Walang kanya.
Ayun, ayun nasa sako.
Ha? Suka.
Asuka rin.
Oo, suka. Ganito.
Hindi ka ba nabibigatan dito, tay?
Mabigat nga eh.
Mabigat. Upo ka muna tayo, upo ka muna.
Bigla. Ha?
Ano ba pangalan ni tatay?
Ruben Escobedo.
Upo ka tayo, upo. Ha?
Ruben Escobedo ako.
Ruben Escobedo.
Oo, Escobedo.
Ba't di, upo ka, tay.
Ay ako hindi ko makaupo.
Ay, hindi ka na makaupo.
Wala upuan eh.
Bakit? Ah, kailangan may upuan.
Oo.
Ilang taon ka na po, tay?
75 na.
75. Tapos nagbebenta ka pa. Paano pag nabasa ka sa ulan?
Ay, sabihin ako dito, mga kaibigan ko naman yan nariyan.
Ang mga kaibigan.
Oo, ako dati, barangay tanod ako dito dati.
Barangay tanod ka dati, ah. Kaya pala.
Kinuha ko ng kapitan dito.
Ilang taon ka na nagtitinda, tay?
Abay, ako matagal na nagtitinda.
Ba?
Matagal na. Ay, ako ba'y tapos ng agriculturist.
Matagal na. Oo.
Nagtatrabaho dati ako sa Bureau Plant sa Novaliches.
Bakit nagtitinda ka pa, tay? Eh, nasa abroad na may mga anak mo.
Ay, nahina ako.
Ha?
Nahina ako.
Nahina.
Pagka yung ako
Pero syempre, 75, dapat nasa bahay ka na, tay.
ay, nahina ako. Bihasa ako talaga sa bukid.
Oo.
May lupa ako sa Indang eh. Kung gusto mo, bumili ka ng lupa doon.
Ilan na anak mo, tay?
5.
5. Asawa mo po?
Ang asawa ko nasa Indang, sa bahay.
Kasama mo sa bahay pa. Ilang taon na?
Ay, yun siguro mga 50.
50? 50 years old yung asawa mo?
Oo, matanda ako pa sa kanya eh.
Ah, ikaw 75.
Ah.
25 years yung gap ninyo. O sige, tay. Para hindi ka na maulanan, para makauwi ka na, bilhin ko na lahat yan.
Oo, oo, suka eh.
Pati yung suka. Magkano yung suka?
Ito, ano, sandaan na isang bote.
Oo. Sige, para ano, wala ka nang bibit-bitin.
Ito, maiging gamit to.
Ha?
Ito, napakaiging gamit. Iro ko yan eh. Walang, hindi katulad ng mga sukang gawa na may aksido.
Oo. May asido.
Oo.
Ito, walang asido.
Wala. Puro yan.
Paano ba ginagawa yan, tay?
Yan ay may sa bulaklak.
Ah, bulaklak.
Bulaklak. Inaalagaan pa yan eh.
Oo.
Oo. Ayan.
Ay, pare-parehas lang.
Oo.
Mountain Dew to isa eh.
Eto pa isa.
Oo, sige. Para hindi ka na mabigatan, tay.
Maigi talaga yan. Yan ay walang...
Ha? Pero buti na bubuhat mo pa to, tay. 75 years old, nabubuhat mo pa to lahat.
Ay, gawa na ako eh. Ako yung nagtrabaho sa bukid.
Oo. Ah, kaya sanay ka.
Oo, may lupa ako doon sa Indang. May bahay din ako doon. May bahay din ako diyan.
Oo.
Hindi Concepcion.
Oo. Pero dati kang barangay tanod.
Oo, kinuha ko dito. Nung ako'y di yan natira sa Team Concepcion.
Oo.
Kinuha ko ng kapitan dito. Kaya ako kilala rin sa mga.
Oo. So magkano lahat, tay? Bilangin mo.
Ito, sanda isang bote
Oh, so magkano na lahat?
ay di bali ito.
700 yun.
Oh.
Ito, tama na ang kwan para hindi naman kawawa ka rin.
Kawawa ako. Huwag ka maawa sa akin, tay.
Ayaw, ayaw ko nang ito dati 30 ang pagbibili ko nito.
Ayaw mo nang? Oh.
50 na lang ang dalawa.
Oo.
Oh, ayun. Di yun eh 100. Di yun eh, oh, ayun. 100. Di,
100, 200.
oo.
Plus ito.
Oo, ano na.
7. 900.
Oo.
O, pag nabili ko lahat yan, tay, uwi ka na.
Uuwi na.
Para hindi ka na mabasa sa ulan.
Uuwi na ako.
O, sige.
Ngayon, kung gusto mo, bumili ka ng lupa sa Indang.
Ha? Ay, hindi, tay.
May kaibigan ako nag-opisina sa Malacanang.
Ha? May kaibigan nga nagtitinda ng lupa.
Ay, nag-aahit nila ako.
O, naghahinte ka.
Pero, meron
Sige, sa sunod na lang yun, tay.
akong bahay doon, meron akong kwando sa Indang.
O.
Bahay. May lupa rin ako doon.
O.
Ngayon, meron pinabibili ko sa katapat ko ng bahay. Ang lupa, 3,000 sa metro.
O.
May kaibigan ako nag-opisina.
3,000 isang litro.
3,000 sa metro.
Ah, 3,000 isang metro.
Oo.
Okay.
May kaibigan ako nag-opisina sa Malacanang, naroon na rin.
Oo.
Meron nag-opisina sa 13 dati, napatransfer sa Bacoor.
Opo.
Naroon na rin, may bahay din siya.
Oo. O, sige, tay. Magkano? 900.
Ay, di, ikaw na ba?
O, 900 lang, di ba?
Oo. Oo, sige.
O, para makauwi ka na, tay.
Oo, oo. Yan ay may gamit.
Magkano na yan, tay?
1,500.
O.
Tama na.
Tama na.
Oo.
Oo, hindi ka nalugi.
Eh, sige, hindi na.
Oo, sige, tay. Ingat ka, ha?
Masama naman yung sobra sa kapwa. Ayaw ko naman gayon.
Opo.
Ako pakisama ang lahat din ng ginagamit sa tao.
O, sige, tay. Uwi ka na, o. Lumalakas na ulan.
Uwi na nga ako.
Oo, maabutan ka pa ng ulan.
Maraming salamat. Maraming salamat.
O, walang ano man, tay. Riz!
Mamasyal kayo sa amin sa Indang.
Ha?
Bibigyan ko kayo ng nangka.
Ay, bibigyan mo ko na lang. Ay, paborito ko yun lang ka, tay.
At saka saging.
O, sige, tay. Pag magkita tayo ulit, no? Taga saan ka?
Oh, sige.
Sa Indang?
Oo.
Ano pangalan ulit ni tatay?
Ruben Escobedo.
Ruben is Tatay Ruben Escobedo.
Oo.
Sige, para hanapin kita.
Ngayon, kaya lang ang nagkain ay hilaw pa.
O. Oo.
Pero kung halimbawa mapatapat ng hilaw,
Sige na, tay. Bilisan mo na para hindi ka mabasa.
bibigyan ko kayo.
Oo.
May saging ako doon masaba. Huwag kayo na ako makasama, hindi ako susama.
Oo.
At ang mga amigo ko, eh, yung dalang ko.
Ito yung tali mo, tay.
Oh.
Pero pa bengga.
Oo, ninong ko sa kasal.
Ha?
Si Ninong Galagtos, si Ninong ko sa kasal yun.
Oo.
Si anak na doktor din yun.
Ay.
Oo, mamasyal kayo lahat. Eh,
Ha? Papasyal kami doon sa inyo.
oo.
Sige tay, may awa ang Diyos. Ingat ka ha.
Oo, maraming salamat.
Sige po, uwi na para hindi ka mapaabutan na ulan.
Oo, maraming salamat.
Ayan, mga kababayan, binili na lang natin. Pero paiba-iba na yung sinasabi ni tatay. Kagustuhan niya talagang kumita siguro. Pero sabi niya mga kababayan, mga anak niya nasa abroad daw. Ayan, God bless you tay. Salamat. Sakay natin tong suka ni tatay. <laughs> Ang dami. Ayan. Kailangan kasi mawala na yung paninda ni tatay mga kababayan para wala siyang bitbitin. Ayan, sino may gusto ng suka, tsaka mangga.
Tama-tama yung Ate Nemi, nagpapabili siya ng mangga.
Oo. <laughs> Tamang-tama kasi si Ate Nemi, nagpapabili ng mangga. Ayan. Ha? Ay, sticker bro. Hello. Oh, thank you sir, thank you. Ingat. Ayan, salamat.
Binibenta niya.
<laughs>
Pero din.